Grabe yung tubig. Grabe. Grabe yung tubig. High tide. Ayan, mga idol, good morning. Good morning. Ayan yung ubta, yung taob, yung high tide ba? Malaki dito yung high tide, oh. Umabot sa bahay namin. Ayun, oh. Grabe. Umabot sa bahay namin. Ito yung bahay namin, guys. Pumasok yung tubig. Ayan, pumasok yung tubig dito sa kusina namin. Ayan yung ano. Yan, oh. Punta tayo sa kaliwa, mga lods. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Lumalaki pa. Ayan, oh. Grabe. Ang laki ng high tide. Maliligo ako dito. Laki ng tubig. Hala. Lapit kasi sa ilog eh. Pero yun na, idol, yung video. <laughs>
Oo, ha?
Viral ulit. <laughs> Grabe yung high tide, yung tubig, oh.
Ngayon lang to, ngayon. September 17. September 17, 2024. Ayan. Laki ng tubig, oh. Guys. September 18 pala, September 18, 2024. Ayan, ang laki ng kadako taob. Malaki yung tubig. Dagat. Ilog. Ano it?
Isda.
Uy, may isda pa, oh. Yan, isda.
patay Na.
Patay na.
Nakadala,
Malaki yung tubig, ano? Pwede tayong maligo, papot. Tara. Swimming tayo. <laughs> Mag-swimming. Ayan, lumiliit na. Dito, oh. Nandito to kanina. Yan, bahay namin. Guys, September 18 ngayon ng umaga, 2024. Pag sa October din, malaki yung tubig, yung mga high tide. High tide, grabe. Maliligo ako dito eh. Sarap kaya maligo. Ayan. Ayan. Lumiliit na, sayang. Maliligo sana ako. Yung high tide dito, malaki. Yada. Harani la it ira kinukuha hin tubig, dida la, oh. Grabe, dyan lang sila umuiigib ng pangligo. Maasin. <laughs> Maasin yan, maasin. Yan, oh. <laughs> Grabe. Grabe, guys, oh. Naliligo. Mag-swimming na lang kayo dito. Diyan naman kayo umiigib, eh. <laughs> Yan. Taob. Taob yung tawag namin dito, yung high tide ba? High tide, taob. Ano, punta tayo dito, ano? Umabot dito talaga. Ayan. Ay, sheesh. <laughs> Nya. Malapit kasi sa ilog eh. Pero ngayon lang 'to lumaki yung tubig.